Isang paru-paro na may katandaan sa lakad sa mundo ay sanay na sanay, palibhasay di nasisilaw sa ilaw. Binigyan ang anak ng ganitong aral, ng ilaw na iyang maganda sa mata, na may liwanag ng kahali-halina. Dapat mong layuan, iyo'y palamara, pinapatay bawat malapit sa kanya. Ako na rin itong sa pagiging sabik, pinangahasan kong sa kanya'y lumapit. Ang aking napalay, palad ko pang tikis, nasunog ang aking pakpak na lumiit. At kung ako'y itong nahambing sa iba, na di nagkaisip na layuan siya, disin ako ngayon katulad na nila, nawalan ng buhay at isang patay na. Ang pinangaralang anak ay natakot at pinangako ang kanyang pagsunod, ngunit sandali lang sa sariling loob, ibinulong-bulong ang ganitong kutob. Bakit gayon na lang kahigpit ang bilin ng ina ko upang lumayo sa ningning? Diwa'y ibig niyang ikait sa akin ang sa buong mundo'y ilaw na pang-aliw. Anong paggaganda ng kaliwanagan? Isang bagay na hindi dapat layuan, isang matanda ay totoo nga namang sukdulan ng lahat nitong karuwagan. Akala'y isa ng elepanteng gani ang alinmang langaw na lubhang maliit, at kung ang paningin nila ang manaig, magiging higante ang unanong paslit. Kung ako'y lumapit na nananagano, ay ano ang sama na mapapala ko? Kahit na nga niya murahin pa ako, ay sa hindi naman hangal na totoo. Iyang mga iba'y bibigyan ng matwid, sa kanilang gawa ang aking paglapit, sa pananakalay di magsisigasig, sa nanginginingang ilaw na marikit. Nang unang sandali walang naramdaman, kundi munting init na wari pambuhay, ito'y siyang nagpapabuyo pang tunay upang magtiwala't lumapit sa ilaw. Natutuwa pa nga't habang naglalaro ay lapit ng lapit na di nahihinto. Sa isang pag-iwas ay biglang nasulo, tuloy-tuloy siyang sa ningas na litmo.
Nang unang sandali, walang naramdaman, kundi munting init na wari pambuhay. Ito'y siya pa ngang nagpabuyong tunay upang magtiwala't lumapit sa ilaw. At siya'y hindi na muling makalipad hanggang sa mamatay ang kahabag-habag. Ang ganyang parusay siyang nararapat sa hindi marunong sumunod na anak.